Oh. Wala kayo sa lolo ko. Lolo ko, sobrang daming chicks.
Chick boy.
Chick boy, oh, chick boy.
Oh.
Maraming koleksyon na babae.
Anong koleksyon?
Koleksyon, isang truck siya.
Isang truck ng?
Isang truck siya. Isang truck siya ng panty.
Boy. Chick boy pala yun.
Dami. Chick boy. Isang truck, oo.
Isang truck ng panty, chick boy.
Chick boy.
Lolo mo. <laughs> Hindi naman siya eh. Lolo niya yun.
Ah, lolo niya yun. Eh, lahi niya yun eh.
Lolo niya yun. Yung lolo yun, yung ninuno niya yun.
Ba't, abo, ba't naabutan niyo ba yung lolo ko?
Oh.
Oo. Ah, wala yan sa lolo ko.
Oh.
Sa akin na yung lolo ko.
Sobrang chick boy.
Sobrang chick boy din.
Oh.
Sa, do, sa ilan, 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 ilan yung isang truck.
Marami ring niyari. Isang truck, isang truck ang koleksyon.
Ay, wala yan sa lolo ko. Yung koleksyon niyang pante, dalawang truck.
Ay, ang dami ah.
Wala yan.
Wala sa lolo ko,
Panis.
Wala pala, lolo.
sa lolo ko yan.
Walang kasamang kape yun, ha? Panty lang yun, ha?
Oo.
Pero alam nyo, ang lolo nyo, ang lolo nyo dalawa, wholesome.
Naawak. Wholesome.
Wholesome. Wholesome. Wholesome. Oh, wholesome.
Walang hiya, kawawa pa.
Bakit naging wholesome?
Wholesome. Ang lolo ko. Ang lolo ko. Sobrang chick boy. Ang daming niyaring chicks.
Oh.
Oh, may koleksyon. Isang tricycle. Isang sako. Isang sako lang.
Isang tricycle lang.
Sa, sa, sa akin, isang
Sa akin yan, dalawa eh.
Isang sako.
Sa kanya, dalawa. Ako, isa lang.
Isang truck ng panty.
Oh.
Dalawang truck ng ang lolo ko, isang tricycle lang, isang sako.
Panty. Oh.
Tricycle tapos isa
Isang sa isang sako ng bulbul.
Tapos.
<laughs> isang, isang sako ng bulbul.
Wala.
<laughs> Oo. Oh, isang sako, isang, isang babae, isang bulbul. <laughs> Isang bulbul, isang babae.
Ay,
Kaya wholesome ang lolo nyo. <laughs>
tama nga. Hindi, hindi naman kapag taka-taka sa lahi lang nito eh.
Wala.
Ah, pangit pa yung inuulo. Ay! <laughs>